Pangatlong plato ng kanin ni Zach Days. Oh. Grabe ang gana mong kumain ng kanin ngayon. Nagagalit kapag hindi binibigyan ng kanin. Pag naubos yung kanin, nagagalit. Iyami mo. Oh. Umiiyak. Okay. Nasaan na yung ano, yung kutsara ni daddy mo na bilog? Nandoon sa lababo, yun yung ginamit ko. Hugasan mo, anak. Mas okay yun gamitin pag sa kanya eh. Daming gutom yan. Pangatlo niya na to. Hindi yan. Nasa lababo. Bilisan mo. Nagagalit na siya. Sa lababo, anak. Sa lababo. Tingnan mo. May kutsara ba dyan?
Dalawa lang po.
Asan yung kutsara patingin? Sabi ko yung kutsara ng daddy mo eh. Asan na yun?
Wala po sa lababo.
Hanapin mo nga. Nasa platito. Asan yung platito kanina na ginamit ko? Asan naman yung mga kutsara dyan? Sa may kawali. Kita mo? Bibig kasi pinanghahanap mo eh. Ito na ilagay mo dyan oh, sa lababo. Na. Kang tumalon dyan. Kanin! Deng, baby. Deng, kanin. <laughs> Ubusin mo yan, ha. Pangatlong round mo na ng kanin yan, ha? Ay, daming gutom ako. Daming gutom ng batang yan. Baka mamaya sumabog ng tummy mo, ha? Magana ang bunso kumain ng kanin ngayon, ah.
Subo pa? Ubus mo na to. Enough na to, ha? Hindi ka pa ba nabubusog, baby? Daming gutom ng baby na yan. Daming gutom. Tignan mo, oh! Oh! Mag-explode na yung tummy mo. Tapos ayaw niya nang tumitigil. Gusto niya sunod-sunod na subo. <laughs> Kain na, kain na, kain na. Huwag na, kuya, dinidistract mo siya. Subo. May zombie? May zombie ba? Last one subo. Last one. Last two subo pala. Pa, pa. Oh, ito na. Last na to. Last one. Oh. Ano gagawin mo? Ay, ay. Ayaw na? Oh, no more na. Ayaw na. Okay. Sige. Water naman. Kuya, okay na. Oh! Water, drink water. Bata. Shh, bata, water. Shh. Baby Zach. Baby Zach, huwag kang sumuot dyan. Eh. Shh. Upo mo nga siya, nak. Kala mo, ah. Hawakan mo ng dalawang kamay. Tanggalin mo nga yung crab sa ano niya.
No, no. Ito muna, ito muna, ito muna.
Water. Drink water. Drink water, baby. Drink water.
Akala ko magra-round 4 pa siya eh. <laughs> See you guys! Tapos na po siya kumain.